Oo. Kaya
May bayad ka, ating bayad.
Yung fishing license.
Kumakamong yung fishing license.
Galing to ng Amerika.
Magkano yung license? 60 something.
70, dalawang po.
Parang bangos, no?
Ano luto niyan?
Yung license is good for ano?
One year.
Nanay ng bangus.
Oo.
Licensing yun.
Okay.
Oh, ano lulutuin mo ngayon yan?
Malapit kami sa dagat, 45 minutes.
Grabe siya.
Tapos,
Wow. We're cooking fish. Big fish. Agad na agad. Ano ba yun? Ang laki oh. Ang laki. Wow. Ang laki. Galing pa to ng Amerika. Itong fish na to. Oh, grabe. Sea bass. Sea bass daw ang tawag dito. Gagawin ano, sweet and sour sauce. Ayan mga mamsi, nagluto tayo ng sea bass na fish. Galing ng Amerika pa yan. Diyos ko. Binitbit pa sa kalawakan ng eroplano <laughs> sinakay. Sea bass na to. Ah, ganda.
Sila sumakay ng eroplano.
Sumakay pa sila ng eroplano ang mga isda na to, guys. Ang lalaki.
Kaya pa sasakyan.
Look at that big fish.
Kabit mo na yung kay kay ba't ang itagan ka may balko?
Oo. Oo, patang kahit ang meron na to. Ayan, ang ganda ng kulay. Ay! Kasing ganda ng nagsakay ng eroplano. Para may lasa yung sa loob. Binabad ko muna dito sa ating sauce. Oo, linisan mo yan. Ayan, ilalagay na natin siya sa ating echos.
Wow,
Ayan guys, ang sarap ng ating escabeche or sweet and sour. Okay mga mams, ito na yung ating sea bass. Sea bass? Sea bass. Ano, galing pa yan sa Amerika. Bongga. Ayan, may pansit tayo. Meron tayong assorted gulay.
Thank you.
Talong. Tapos, yung aming flavor of the month, tagilo. Oh my God. Pansit, crab, sugpo. Yummy.
Hindi natin kutsilyo yan ba?
Yummy.